So, ayan, ayaw gumana tong C C T V natin. So, i-connect natin sa five volts. Kasi umuugong lang. So, ito dinisconnect ko na. Hindi ko na kailangan itong board na to, no? So, tatry muna natin na erecta rito. Putulin ko na tong type C sa palaran na to. No? Para kung gagana siya. So, ayan mga kaibags, pinutol ko na tong wire na to. No? Hindi pala maganda tong wire na to, pangit. So, ayan, uh, kukunin natin yung black and red. At i-connect natin dito. So, hindi na natin gagamitin yung board na yan. Mga kaibags, at napagdugtong ko na yung dalawang wire na yan. So, isasalpak na lang natin to sa U S B. Patry na natin. So, ayan, i-try na natin. Parang wala nangyari ah.
Abay, nakikain pa ako lagi dito mga mare. Itong
Wow! Wow! <laughs> Ang galing, napagana ko. Post mo yan. Hmm. Kinig mo? Oh, oh, gumalaw na. Oh. Gumalaw na. <laughs> Napagana ko, yeah. So, hindi na natin kailangan to mga kaibags. Mm, yan. Oh. So, ito, hindi na natin kailangan to. Ang sira nito mga kaibags is uh, board. Ano ito? So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko i-connect to. So, i-rerekta ko na lang ang U S B. So, pwede ko ilagay dito sa loob ng bahay. Kahit saan dyan using U S B or sa kanto. I-D I Y natin to mga ka-vlog. Galing! Nice, so nice, so nice talaga. Nakakatuwa. So, ayan, kung may sira kayong mga ganito, sobrang tagal na eh. Ano, ang tatanggalin ko lang dito itong ibabaw na to. Ito parang thumbtacks na to. Tapos, ang tagal na, ang tagal talaga nitong na-stock. Ayan, oh. So, ayun mga kaibag, tanggal ko na yung ibabaw. Ano. Ito yung ibabaw niya, oh. Ayan, oh. At ilulusot na lang natin yung wire. Dito. So, ganun. Ha, mga kaibags, nakalimutan ko ito, ilagay ito doon. Diyos ko po, nakapag gano'n na agad ako. So, ulit muna. So, ayun ang mga paps, ano. Hmm. Yeah, okay na. Gumagana na siya. Ayan. Okay na. Hindi na, oh. Nakita yung ano ko. So, okay na. Ayos na natin. Gumagana na. It's working. So, ayun mga kaibags, ano, ayun, nakakonekta na ron. Diretso na dyan. So, tinanggal na natin tong module na to. At, ayan, nakafix na siya. O, diba? Bugs, at ayan na yung natapos natin. Sumusunod yan. O, di ba? O.
Oh, hindi na niya ako sinundan. Hindi niya ako na-detect. Oh, di ba? Oh, oh, oh. Yeah. So, ayan. Pansamantala, nilagyan ko muna yan. So, gagawa ko pa ng stand para nakapatong na lang. Para portable ba? Kahit saan mo siya ilipat-lipat, ano? Yung maganda niyan.